Hi guys! May plano ka bang guys magnegosyo ng bigasan? O kaya mag- may plano ka bang magtayo ng isang negosyo? Pakinggan mo muna to guys, kasi based sa experience ko to guys. <clears throat> Una, yung plano ko ay gusto ko lang magtayo ng isang bigasan. Ah, kaya nga ayun, meron akong bigas. So bali yung startup capital ko ay nasa mga uh, twenty thousand mahigit. <clears throat> Siguro nasa mga twenty-five thousand yung startup na capital ko, which is binili ko ng bigas na twenty-five, uh, twenty sacks na tig twenty-five kilo. So tatlong ano yan, tatlong klase. Merong hasmin, uh, merong <clears throat> ano pa ba? Merong white rose at saka merong uh, isang klase ng hasmin na Master Chief na <clears throat> maraming bumibili ngayon. So ayun, uh, pinadeliver ko na sa ano ko, sa pwesto ko at saka uh, nagtinda. So ganitong nangyari guys, nung first day guys na nagbukas ko, nagbinta na ako ng bigas, ang nangyari, so siyempre walang nakakilala, bago lang nakita nila. So merong bumili, mga siguro dalawang kilo. Kinabukasan, eh ganun. Eh dahil nga hindi naman gaano talagang uh, marami yung stock, at saka siguro yung tao na rin na dumaraan, hindi naman siguro gaano siguro karami. Tingnan naman natin yung ano, pwesto ko, yan. So ayan, kukunti. Marami din namang ano, dumaraan, pero hindi siguro sapat para magkaroon ka ng malakas na benta. So, kukunti lang yung benta ko. So, merong naghahanap ng kape, naghahanap ng gatas, naghahanap ng soft drinks. So, yung benta na galing dun sa paninda kong bigas, unti-unti kong binibili ng mga produktong hinahanap nila. So, bumili ako gamit yung binta nun, yung mga nabiling bigas. So, ito ngayon guys, iisipin natin yan, meron na lang yung lahat, mahigit, siguro mga twelve sacks na bigas na natira. So, yung siguro around twelve thousand mahigit na ano, na binta ko sa bigas, ibinili ko ng iba. So, ito rin yan guys, makikita niyan guys, ito no, meron na sari-sari na. Ayan, meron na rin Ganun. At saka yos, at saka ano, sigarilyo. Kasi guys, eh, fast moving item yung ano, uh, maganda. So bigas, nai-stock yung pera mo dyan. So halos guys, kalahati ng binta ko everyday galing dun sa mga ibang produkto, hindi lang bigas. So ang ginawa ko guys, hat, nahati na yung ano, capital ko. Nasa sampung sako ng bigas ngayon, yung iba nasa ibang ano, paninda na, gaya nito. Uh, kasi ni totoo kasing kasabihan guys na wag mo lang ilagay sa isang basket yung paninda mo. Kung maliit lang yung puhunan mo, eh kung kaya mong hatiin yun sa mga produkto na mas fast moving, wag ka lang mag-focus sa bigas o kaya sa ibang produkto na yun lang ang gusto mo. Eh, marami naman tayong nakikita guys na nakapokus lang sila guys sa isang product. Maraming bigasan, bigas lang lahat, uh, maraming feeds, feeds lang lahat. Siguro guys, nakadepende yan sa kapital mo. So yung kapital mo ay kaunti lang na uh, wala ka naman ibang source na para idagdag, hatiin mo na. Eh yung gusto mong product, bilhin mo, tapos yung kalahati nun, eh bili mo ng iba. Yung mga fast moving item. Kasi malay natin, malay mo guys, nangyari kasi sa akin guys, eh, mayroong bumili guys na ibang produkto, hindi uh, hindi ano, hindi bigas lang. So ganyan lang guys, kasimple eh, magsimula pala. Eh ako guys, guys, eh, ito nga pala guys, hindi pa rin naman to ano, kakasimula pa lang, pero yun yung ano ko, is nakita ko na mangyayari pala kapag nagtitinda ka ng sari-sari store. So kailangan mo palang uh, wag lang makapokus sa isa, lalo na't maliit lang yung puhunan mo, lalo na't kagaya ko na konti lang yung puhunan. So dapat pala guys, ihati mo para mas maraming tao na naghahanap ng mga produkto. Eh, hindi lang isa. Siguro meron kang fifty na product na binibinta sa akin, hindi ko lang alam kung ilan na lahat to. Pero gusto ko pang magdadagdag, kaso iniisip ko pa kung ano. So, yun lang guys, wag mong mag, wag kang mag-concentrate sa iisang produkto kung kaunti lang yung puhunan mo. Ha? Okay? Thank you.